Yan, madaling araw po tayo ngayon. Good morning sa inyong lahat. Ayan, palaot po kami ni Kuya Ando. Sama si Kuya Benji. Shout out mo ya, Kuya Benji. <laughs>
Oo. Wala
Na, shout out daw kay Justin Rain. Perlas. Ayan.
Wala laman ating yelo.
<laughs> Laman natin hilo, tunaw na.
Tunaw na ating ilaw bago pupulaot.
<laughs> Na mga idol, ay palaot to. Testing tayo sa lawak.
Hindi na sa ako niya.
Ayan. Hindi tayo makapamana. Pungot. May sipon. <laughs> Malapit na tayo sa Marinduque.
Dalawa. Tanggal na yata.
Yan, good morning, good morning sa inyong lahat. Mga idol, nandito po tayo sa lawak. Yan, ang barko. Mas malawak pa tayo sa daanan ng barko.
Okay now. Malaki.
Come on. Lawi agad tayo.
Tawi agad ay. Ha? Hindi man. Ay, padawi tayo mga idol. Hindi pa nasisilayan. Yan na. Yan na mga idol, tulingan. Kaya na yung kabiyak.
Para mo nang kabuhan. Dili sa kabila.
Pakita mo din eh. Oo, mga idol. Ang kalamyas. Ay, buya, buya. Yan ang buya. Yan, mga idol, may kasama po tayong isa ditong bangka.
Ano, sagalang ko uli? Ha? Uy! Oh, napakarami mga idol. Ha? Dorado? Ay! Naglambal na yan. Sagalang ko uli. Ha?
Yung tawid.
Ah.
Ay.
May sabit doon sa gitna yan ay.
Oo,
<coughs>
Dalang na natin daanan ah. Ah, dalang.
<laughs> Ang gulo sa kalahati yan ay. Akaunti naman, mga limang kawil siguro.
Dali no, ilis eh.
Ah?
Natin hindi na lang. Hindi ako lang ay eh. Dapat lumalakot yun. Dorado ay. Kinain ko ng dorado.
Dorado? Kawilin natin mamaya.
Ay, busog na rin yan.
Nadayo ba sa Kurikan yun?
May motor yung nakain mo. May motor. Wala.
Ayan o.
Wala motor.
Wala. Yan sa unahan ng barko. Siya. Yan may bandira. Bilog yan o. Wala, sa batok na yan eh. Tagalan.
Dati na, ate.
Taas ako andar.
Oo, konti lang.
Tinaas ko na eh. Taas ba?
Uy! Kaway-kaway muna dyan.
Tumba ng ating krudo eh.
Yun! Shout out kay Kuya Benji, Perlas. Ayun o. Balahibong pain, lugo na daw.
Tingin akong balahibo din eh. Ano?
Pero po tayo mag-iihaw ng pangulam.
Dagdag yan.
Ma, ma.
May nahuli mo sa kanya. Ay, ay, kami naka, may dalawang kilo yan.
Ay. Ayan mga idol, tayo mag-iihaw po ng kwan. Tulingan dito sa laot.
May dalawang kilo sa kanya. Wala ang lamig ay.
Usok.
Wala.
Inihaw na tulingan.
Hindi rin matamba yung krudo eh. Nasa ilalim na ng ano ay. Lakas din sa krudo pala. Bago kanina at naglamin. Lustrid ng tornilyo.
Tornilyo. Buti din tumalsik yung ihi. Wala mga katali-tali.
Teres na yan. Hindi kami naghanap ng tornilyo. Butis meron din sa mga lugar.
Oh, usok mga idol. Talaga namang usok ang langis ng kwan, tulingan.
Inihaw.
Inihaw, anything. Sariwang sariwa. Shoutout sa mga O F W dyan. Baka naman.
Dito na. Ito na ang dapat.
Shoutout kina Lulang Mirna dyan. Sa Amerika. Shoutout po sa inyo ni Lolo Elvin.
Hindi ka man tulingan inihaw.
Dito po ang tulingan oh, inihaw na.
Hindi kami sa gitna ng dagat.
Nasa gitna po kami ng karagatan. Nag-iihaw ng pangulam. Pangulam pa lang, dalawahing kilo na.
Luya.
Talagang kuwan yun, hindi na ulam, papak na ito, papak. Yan po ang ating mga kasama nagagawa ng pain. Yan. Yung isa naman ay talaga naman buhagag ang buhok sa bilis ng takbo ng kuwan.
Ito, ito, ito. Balahi, balahibo ng manok.
Yan, balahibo.
Saka balahibo ng balahibong luka.
<laughs>
Yan, balahibo ng luka yan, mga kasama.
Balahibo daw ng luka. <laughs> Eh, kaming kwan, hiningin balahibo kay Janjan. Ako kung saan galing kagabi.
Are, ang mga hinuli.
Yan.
Ilan yung nandyan? Tatlo.
Lima.
Dagdag pa.
Anim yan.
Isa pa eh.
Ha?
Yun,
Meron pa doon? Talaga mga idol, talagang maghahapit to ng papakaring aking kasama oh. Yung lalaki niyaan. Ay oh. Talagang tatlong kilo na ito. Huh. Uh, luto na. Dutan, nagtihaya. Alas nuwebe singkwenta. Alas diyes na. Mm-hmm. Tingnan po natin ito kung sariwa nga. Ay sariwa talaga ito. Ay nako.
Ang na lang krudo.
Mm.
Makumpay, matakaw din pala.
Nako, nang pinunit na nga. Aroy naman. Mm. Shout out kay Parag. Parag, ang sarap ng tulingan. <laughs> Oh. Ang taba to, sariwan sariwa. Kung nakasama ka sana to, yung pagkadaming panain din sa buya. Ang daming talupak.
Usok na nga ni, kumalma ano.
Kain po tayo mga idol, papak, papak.
Lalaki anong kanina.
No, puno pa po yung ating tapong, ang dami pang inihaw. Hindi lang ako makatagal, talagang kuwan iyak sa usok.
Walang litaw ano. Nakagat na lang.
Mm. Sariwan sariwa, manamis-namis mga idol.
Ay.
Yan, naantok na natin kasama. Mm. Tulog muna ikaw.
Woo! Kitang-kita ang subo ng sariwang tulingan.
Kasarap sana na rin.
Mhm.
Kinamay na.
Tingnan nyo mga idol ang aming ulam.
Hindi ah, pero isda.
Ay talaga namang itong inasabing kwan, magpapaka na. Napakasarap talaga ng inihaw na tulingan sa laot. Sariwan sariwa.
Ng asin.
Wala nga, isawsaw natin.
Isang kilo ay.
Hmm.
Isawsaw natin para magkalasa. Ako na nanlagas na nga. Ay, ang linis.
Hmm.
Linis na linis. Mhm.
Masarap ang may bunot-bunot.
Ayos nga. Budol fight to sa laot. Budol fight.
Hmm.
Mm. Subong pataka muna dyan, Kuya Benji. Ah, sarap. Mm.
Ulo pa ng ano, kanuping.
<laughs>
Langgam.
Mana kami sa laot.
Itikim din na yung purak.
Mm, lalaki yun ng tulingan mga idol, oh.
Sabi na.
Um. Inihaw po, dose piraso at tatlo kami makain. <laughs>
Ang dami naman. Hmm. Oh.
Mga idol, oh. Purak, dumawi sa pahila. Lahok sa tulingan eh. Eh siguro may batuhan din dito sa laot.
Baba pa ito, tangkulan.
Tangkulanan siguro yung ilalim nito. Ito na, birahin kain natin ah.
Mamaya, pampisa pala ano.
Hindi pwedeng ibalik ito.
Panis naman na yan mamaya.
Para kas tutoy. Baka nalulula. Sabi sa akin eh. Dalawa sa akin ha. O, tulingan, sabi ko, ikaw. Naku, nakabak pala ang sabi.
Ay yung.
Ayoko na. Parang busog na ako. Mm-hmm, busog. Parang masuka na wara ako.
<laughs>
Sabi ko eh, ano?
Hmm, tulingan na.
Mapahila tayo. Ay, ikaw, maganda ba rin ang dalawang awari? Ang lalaki alon pa naman.
Hmm, isang araw tayo.
Mm-hmm. Duste?
Ano itong oras na oras na.
May itong oras na?
Mmm.
Ang
Ang mga idol, oh, sariwang sariwa talaga yan.
Parang pahingawaran taga Sakura, ano?
Naku, nagatulo ang langis.
Ha?
Parang pahingawaran taga Sakura.
Mmm.
Wala yan.
Sarap.
Baka nandiyan sa may panahon.
Kain po, kain.
Doon yung napunta.
Yan, magandang hapon po, alas dos na. Ay, katabi lang po namin, ah, dalawa po kami ni Tion doon na nagkuan, bara ng bangka, ang pagkaganit. Yan, mga pulin.
Ay, sabi mo na ihi.
Eh, kundi maglagay ng pulin, oh, sabog ang ihi ng matanda. <laughs> Oh! Ay, nako.
Yung huli mo, pakita mo.
Ay. Ito mga idol ang ating huli.
Yan.
Yan.
Yan, isda yan.
Anong isda yan? Yan. Yan na.
Mga tulingan.
Tulingan bilog. Tulingan lapad. Mm.
Tulingan haba.
Sari-saring tulingan.
Tulingan supot.
Ay.
Ito po tulingan.
Nako. Napakapagod. Pagbara pala ngayon pag-ahon pa. Na mga idol, mga idol, asamawan natin ito. Sinabawan. Ito ay sinaing. Ito ay pririto. Ayan. Yung ating pong huli ay ating uulamin lahat. Pang-ulam lahat. Walang ibibinta. Usapay ulam, ulam. Hmm.